Gusto mo maging paglaki mo?
Sundalo
Ay, kaya pala.
Sir, attention! Harap sa kaliwa!
Ay, oo. Yan, ang ganda.
Bakit gusto mo maging sundalo?
Hulihin ko ang mga bakla.
May luha, hindi napansin eh.
Walang tayaan.
Meron eh.
Hindi, bossing, meron po talaga.
Hindi, meron talaga.
Umiiyak ka ba? Umiiyak ba kayo, Mama Mario?
Ay, iyak ako. Tanyo. Haba ng dugo.
Oo nga naman.
Bossing, pati sipon tumutulo eh.
Narinig niyo na ba yung kwento ni Boy Bastos? Nagdadrive yung tatay ni Boy Bastos nang biglang may humampas na malaking titi sa windshield. Sabi ni Boy Bastos, "Tay, tay, ano yung humampas sa salamin natin?" E di siyempre, yung tatay, para hindi madumihan ang isip ng anak, sabi niya, "Ay, naku anak, wala, langaw lang yon." Sabi ni Boy Bastos, "Tangin ng langaw yan, ang laki ng titi."
Sige ha, testing ha.
Subukan mo.
Math.
Math.
5 plus 4.
7. Teka, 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 teka. Teka muna, ba't ka tumawa?
Akala ko kasi di mo alam.
Anong English ng ang baho? Ang baho dito? Ang baho?
Ah, vibrate.
Ha?
Vibrate.